Mga boss, Airblade tayo ngayon. Ang gagawin dito, nagba-backfire yung kanyang tambucho. So ito yung tambucho niya, JVT. Pero nagba-backfire. Ang nakita natin dito mga boss, singaw yung ano niya, yung sa pipe. Kasi nung nagritubo, makikita nyo dito na ano. So yan oh, hindi maganda yung pagkaka-welding dito sa part na to, tapos hindi kininis. So pag nilapat mo yung ano dyan, exhaust gasket. So yan, nilapat mo yan, magkakaroon ng gap yan dyan sa ilalim. Lalong lalo na dito sa part na to. Yan sa part na to mga boss, oh. Sobrang taas. Kaya pag once na nilapat yan, mayroon pa rin siyang singaw. Kasi nga, hindi pantay yung pagkaka-welding dyan mga boss. Okay, so natanggal na natin yan. Tapos ito yung ilalim niya. Magpapalit din siya ng brake pad mga boss. Pero unahin muna natin tong ano na to, sa part na to. Bali medyo ano natin to. Medyo kinisin natin part na to mga boss. Lalong lalo na tong ano na to. Itong makapal. So yan. So yan mga boss. Ito yung ano natin, yung JVT. Tapos yan ano na, medyo na kiskis lang natin. Wala tayong grinder mga boss. Pero nawala na yung pinakaumbok niya rito na malaki. Yan. Tapos ano, ito yung ipapalit natin. So yan. Mukha namang genuine. So yan, mukha naman siyang genuine. Tapos 100 plus to eh. Nabili to sa shop. Pero hindi mismo sa Honda o ano boss ah. Motor Trade o kung saan man. Tapos ito yung papalitan natin. So yan oh. Tingnan nyo, sinira talaga siya ng ano, nung umbok dito sa parte dito. Kasi ano, kita nyo na ano, natupi-tupi siya. So yan oh. Tupi-tupi nga, G oh.
Yun nga.
Tingnan mo dito pantay.
Kaya,
Pagdating dito, tupi-tupi.
laki.
Ano, singaw-singaw talaga yan. Tapos meron tayong ano, merong nabili yung tropa natin eh. Na ano, isa pa.
Kwenta.
Ito, tig 50 daw to.
Hindi ako nakontento, bumili pa bago.
Ayan. <laughs> Tingnan mo naman, parang lata lang.
Hindi pa nagagamit yan pero mukhang gamit na eh.
Parang lata lang na nilagyan ng ano, ng dinurog na papel.
Sabi ko din, sabi pangit naman na ito kanina. Lipat ako sa kabilang shop, pagbili ulit ako.
So yan, tapos ito yung ano, ito yung isa.
Kaya na ibalik.
Tingnan nyo naman yung pagkakaiba dyan. Ito bakal talaga to eh, itong nasa gitna niya. Tapos dito parang papel lang oh. Ito, same talaga to ng ano, itong nakakabit dyan, same siya ng ito, itong part na to. Yan oh. Okay, simulan na natin kabit natin mga boss. Tapos sana hindi na mag-backfire kasi backfire yan eh.
So yan mga boss, okay na. Tapos na, napalitan na natin ng ano. Ay, hindi pala. <laughs> So yan, naayos na yung ating brake shoe.
Hindi napalitan, kailangan mapalitan.
Tapos napalitan na natin ng exhaust gasket. So yan, ito yung pinalitan natin. Doon sa mga nagre-retubo mga boss o magkakabit ng aftermarket na pipe, pa-check nyo o i-check mo yung pinakatubo doon sa exhaust natin. Kasi pwedeng ganito yung mangyari sa'yo. So yan o, lalim. Pag ganyan mga boss, syempre magkakaroon ng singaw yan na magkukos ng backfire doon sa motor natin mga boss. Okay, yung iba kasi gustong gusto rin ng gano'n, nagkakaroon ng backfire. Pero syempre mayroon ding hindi trip yung ganong klase ng tunog ng motor. Okay? So sound check na lang natin yan.
Game?
Sige.
Parang sino?
Ha? Okay. Sige. All goods na. Okay.